Kahadlok sa mga ginikanan nga magkasakit ilahang mga anak, gani buot nila bisan sa eskwelahan, luwas niini ang mga bata.
Okay pud siya, ma'am, kay para secure pud ang mga bata, safety pud sila.
Very important yun kay some parents man gud dili inana ka well aware about sa health. So wala sila kabalo nga delikado dayon ani. So important jud na siya, ma'am.
Luyo sa padayong bahad sa monkeypox disease sa nasod, nagpahibalo si Giovanni Abigail Apod, Divisioner sa Department of Education, kun DepEd GenSan, nga duna sila'y close monitoring sa mga estudyante.
In connection, all schools are advised closely to monitor the health status of our learners, elementary and secondary, especially for signs of infection.
Matag tulungaan matud pa sa elementary ug secondary naay ginapatuman nga health safety measures. Una pa dinhi, mao ang bago magsugod ang klase, kinahanglan i-check una sa mga magtutudlo kung dunay sintomas sa monkeypox ang mga estudyante, sama sa blisters o rashes.
It is strongly encouraged that all learners exhibiting symptoms of a possible infection like fever, chills, severe headache, muscle pain, sore throat, colds, nasal congestion, cough, rashes, blisters, sore eyes, and vomiting be excused from their classes and adopt a blended learning modality until all symptoms have resolved.
Gani kung dunay sintomas ang mga estudyante og teaching personnel, ginaawhag usab niini ang daling pagpa-check up sa doktor. InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo, Brigada News.